Oo nga, aray ko. Aray ko. Ang galing ah.
Galing ano?
Alam nyo guys, para maiba lang, dahil Valentine's Day nga, eto ngayon ang tanong ko sa inyo.
Oh.
Anong hayop ang hindi sigurado? Oh, yan.
Hayop na hindi sigurado?
Ha, yan ang sinasabi ko sa inyo.
Hayop ah. Meron ba nun?
Ba, meron?
Wala, wala.
Meron!
Meron?
Oo!
Ano?
Baka!
Ba't baka?
Baka! Kasi hindi siya sure eh. Tanungin mo ko.
Pupunta ka ba sa party mamaya?
Baka? Diba? Baka!
Hindi.
Oh.
Pag tinanong mo yung baka, talaga ba damo ang kinakain mo?
Oh. Oh. Baka. Diba? Hindi siya sure.
Hindi.
Oh. Bakit anong hindi?
Eh, yung baka kasi hayop yun eh. Hindi naman salita.
Oh.
Iba yung salitang baka sa baka.
Ay, hindi.
Iba sa English yun eh.
Ay, binanggit mo English.
Oh.
Gusto mo gamitin natin sa English. Baka. Oh, oh, tatanungin kita.
Oh, ano ba sa English ng baka?
O, di ikaw, di ba? Oh, oh, oh.
Oh, sige, oh.
Di ano? Oh, tanungin mo ako, sasagutin kita.
Tanungin kita. Sagutin mo ako. Pupunta ka ba sa party mamaya?
Ikaw.
Baka. Baka.
Oh, kita mo na? Kita mo na sa'yo na mismo nang galing. Baka tsaka ikaw pwede.
May lakad ka ba mamaya?
Ah, ikaw.
Baka.
Oh, kita mo na. <laughs> Junior! Junior! I gotcha! Loser! Loser! Ah! Oh, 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 oh. Gotcha! Loser! Ay, nako.
Ba't ko sinagot yun?